Gentlemen, as much as I would like to joke with you sa inyong dalawa ngayong gabi, pero meron po kasi ako malungkot na balita. And uh, gusto ko na rin po ibalita sa ating mga tagapanood tsaka tagapakinig. Okay lang po ba kayo? Pasensya na po, talagang ayoko nang i-delay itong masamang balita. Kailangan ko na pong sabihin sa simula pa lang. And uh, pakiready po inyong mga panyo dun po sa mga matindi yung pag-asa. Ibe-break ko na po yung balita. Kasi binanggit ko na po yung Pulse Asia survey na latest. Eh, <coughs> lumabas din po ron yung mga senatorial preferences. And uh, ang masama pong balita, ito po. Yung dati pong point six ni uh, Senator Edu Mansanas, lumaga, lumagapak po. Bumulusok pababa sa point one. So unfortunately, wala na pong point six movement. Ang meron na po point one movement. And uh, let's take this opportunity to, siguro, alam ko hindi pa nakaka-get over dito si Mister Ronald Llamas, si, si Senator Edu. Pero gusto ko po sanang sitahin si uh, Professor Ronnie Holmes. Ano po ba nangyari? Credible po ba yung survey ninyo? O dapat na po ba namin questionin yan? Dahil isipin nyo, point six naging point one. Sige po.
May mahirap paliwanag eh, ah, Christian. Ah, nakikidalamhati ako sa mga, ah, mga supporter ng point six movement. Lalo na doon sa ating kaibigan, yung executive director, si Alan Hellman. Palagay ko nanonood siya, no? Pero
Yung campaign manager.
ang nakikita ko lang pagpapaliwanag rito, parang hindi bagay kay Senator Edu yung pakipot politics.
Oo.
Kasi madalas niya sinasabi hindi siya tatakbo senador eh. Diba? Eh, pagkakilanlan ko sa kanya, batay sa akin na nababalitaan, hindi naman siya pakipot.
Ah, so mukhang this is his own doing. Masyado nagpapakipot.
Parang out of character, di ba? Merong sa politika kasi, binabagayan yan eh.
Ah.
Yung pahayag mo dapat ay nababagay sa pagkakaalam ng mga tao sa inyo.
Mm.
Ah,
Ah, Senator Edu, kumusta po ba pakiramdam? Ah, sorry for asking the obvious, no, pero kailangan ko pong tanungin eh. Ano po ba yung, paano niyo po ba tinatanggap itong uh, masaklap na balitang ito?
Actually, pakipot talaga ako. <chuckles> Minsan minsan nakakabudol yun, eh, yung 'pag pakipot ka, 'di ba? <chuckles> Yung
Uh,
medyo.
pinipilit. <chuckles>
kaso, kaso lalong lumaglag
Ah,
Pero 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 nung nakita ko yung kuwan, yung mga nag-file kanina at umaasa sila na yung social media ang magdadala sa kanila sa tagumpay, eh, medyo nagsisi ako.
eh, no? Mm.
Dapat pala hindi ako nagpakipot, 'no.
Mm. Ah, masyado bang positive yung ibang mga kandidato?
Hindi pala Oo, hindi pala kinakailangan pala ito kasi si yung aking campaign manager 'no, si Alan German at saka yung yung head nung, ah, Pulse Asia, may pinapaliwanag sa'kin ng mga inflection points, inflection points. Eh, hindi naman pala kailangan yun, 'no?
Mm.
Hindi naman pala kailangan yung mga inflection inflection ek ek line na yun. Pwede naman pala ang social media at saka good intentions. Kaya tingin ko, yun meron ako nun.
Hmm.
Meron akong good intentions, tapos,
Mm.
Eh, social media lang.
eh, meron hindi, meron din akong Facts First, 'no, meron din akong, ah, ah
<chuckles> Wala wala kaming pakialam, we disavow any cos connection.
<chuckles> Meron din akong Politiscope. So, ang dami kong social media, bumabaha. So, yung dalawang kailangan pala para manalo 'no, lalong-lalo na yung good intentions, meron.
Mm. Hindi ba importante ano, ah, Senator, yung self-awareness at saka realization?
So
Kasi minsan merong thin line between ambition and delusion, eh.
Hindi, kailangan Hindi, kaila hindi, mahalaga rin yung, ah, self-awareness. Kaya yung yung awareness na ko ngayon ay mukhang hindi talaga ako karapat-dapat para sa Senado. Mas karapat-dapat ako sa higher position, no less than the presidency sa twenty twenty-eight.
Hmm.
Yun yung natutunan ko dito sa survey na ito, 'no?
Okey. Ah.
Kaya, eh, kabahan sila, 'no, dun sa survey for the presidency sa twenty twenty-eight.
Point. So palitan niyo po muna yung mga nagpagawa ng t-shirt, yung point six, point one na po siya ngayon.
Dahil
The point one movement.
Palagay ko,
Nagising ako, eh, nagising ako sa katotohanan na hindi talaga ako pang sena pang Senado. Ako ay pang presidency.
Ah. E eto nagkakasisihan na 'no, nagkakasisihan na.
Ang proble problema <laughs> ang problema baka may maniwala.
Oh, hindi mamaya natin babawiin pero may mga nagpapa-resign na kay Alan German 'no.
<laughs>
Ah, nasira yung inyong, ah, executive director and campaign manager, self-styled, ah, German resign, ayan.
<laughs>
Kung nakikinig o nanonood ka man, Mister Alan German, ah, maingat mainam na po yata na magbitiw na kayo dahil kayo po yung sinisisi rito.
<chuckles>
Bakit naging point one?
Baka ma Baka kawawa naman, baka mawalan ng hanapbuhay yan. Yan yung hanapbuhay niya, eh. <chuckles> Ah.
<chuckles> Okey, o bawiin na natin, ah. Nagjo-joke lang po kami pero seryoso 'to from point six to point one pero ano yan, insignificant yan dahil in the first place yung point six, Professor Ronnie, kayo na magpaliwanag, pasok na pasok naman yan sa margin of error. So pinagka-, pinagtitripan lang po namin yung discussion <laughs> dahil may mga <laughs> aspirants eh, na mukhang, ah, trip lang din mag-file eh. Okay. <laughs> Paki-explain nga, baka may mga naniniwala eh, no? Ano ba yung ba- pasok na pasok sa ano yan eh, margin of error? Professor Ronnie.
medyo nadagdagan rin kasi yung pangalan na nakalista doon sa aming huling survey. Parang pituput apat yan eh. So medyo siguro na, nalito na rin. Hindi nakita yung point six na kandidato.
Hindi naman naiba dun sa point.
'Di ba ibig sabihin lang niyan Prof <chuckles> ibig sabihin niyan Prof, pwede akong three percent.
Hmm. Hindi, kung ihahambing natin doon sa point six, yung point one, hindi naman statistically significant from the point six. Hindi malayo sa point six.
Oo. Oo, ganun pa rin.
Ah, so, ah, basically unchanged.
Ibig sabihin Oo.
Ah, ku-, kung ipagtatanggol ko yung iyong campaign manager, pwede ko sabihin kay Alan, hindi naman bumaba, no? Kasi, eh, pag in-apply mo yung survey to survey margin of error, halos pareho lang.
Oo, wala namang pinagbago technically.
Pero pa
Kinakailangan lang natin i-report yung, yung naku-, na-capture ngayon, pero hindi ibig sabihin na nalayo-layo siya doon sa dati.
Mm. Pero alam nyo, yung
Pero parang hindi ko gusto yung parang hindi ko gusto yung tawa ni Christian kanina nung sinabi ko na pwede pala akong three percent.
<laughs> Sabi ko nga, eh, may thin line between self-awareness and delusion. Eh. Parang napupunta tayo ron sa ano eh, sa delusion eh. Pero ito, naka-realize ko, Professor Ronnie, sa inyong survey, no? Talagang masikip na masikip pala. Kung masikip yung laban sa Magic twelve, masikip din pala yung laban sa forty-ninth to seventy-fourth places. And, uh, siguro, silver lining dito, yung presidente ng Akbayan, si Paeng David, na gusto ni, uh, Sen Edu na magmarka, siya na yung point seven.
Hmm.
At at tumakbo po sa Senate, oo.
Kaso ang point six, oo, oo, ang point six ngayon si ano, si Lorraine Badoy, Greco Belgica, Dodo Mansan, ah, Manda, <laughs> sorry, Mandanas.
Pero Christian, hindi mo napapansin dyan, no? Hindi mo binabanggit yung isa pang maaaring masamang balita sa ating malapit na mag-celebrate ng birthday, no?
Mm. Mm. October five ang kanyang kaarawan eh.
Ah, yung, uh, yung kanyang dating U S E C,
Hmm.
Ay, oo.
si Attorney Barry Gutierrez.
one point five.
Baka nanonood din si Attorney Barry, no?
one point five na.
one point five, no?
Mm. Oo.
So, tied from forty-four to sixty-eight. So, medyo nakataas siya, no?
Naungasan siya, no?
Kasi dati sinasabi ni Sen Edu, yung point six niya at yung point nine ni Barry, pag pinagsama mo, ano nga ba yung computation ni Sen Edu doon? point six plus point nine?
Magiging one point five. Oo.
Aba, mabilis na arithmetic ngayon.
Oo. Oo,
Point nine at saka
So,
pinaghandaan niya.
point six magiging one point five.
Mm.
Eh, lahat lahat sinipsip ni kuwan, eh, lahat sinipsip ni Barry, eh, ayaw kasi mag-giveaway, eh.
Pinaghandaan niya yan.
Kung nag-giveaway siya, ito yung one point five.
Ba Masyado palang ambisyoso si Attorney Barry, no?
Hindi nag-give
Talagang kinukumpetensya kayo, no?
Oh, hindi nag-giveaway, eh. Hindi nag-giveaway, eh.
hindi.
Tingnan mo ngayon, oh, eh, ang ang kasama ko sa baba ay si Liza Maza.
Oo, tabla sila, oh. Point one. Pwede pala kayo magsanib puwersa, no? Point one plus point two.
Siya na yung panglabing, siya yung panglabing dalawang kandidato ng Bayan Muna.
Spe- Especially, ideologically aligned naman sila ni Senator Edu, no?
Yan. Yan ang yan ang coalition work, 'pag nagsama yung point one tsaka point one, 'no?
Oo, coalition. Point one, point one, no?
Para
Pa- parang sungay yun, ah, pag ano, no? Point one, point one.
Kahit si kahit si Prof Tokayo bibilib diyan 'pag nagsama yung dalawa.
Eh, coalition of the left, parang sa France, 'di ba?
Matindi, ah.
Oo.
Nagco-coalesce yung mga sosyalista tsaka mga komunista.
Pero ito naisip ko 'no, ah, si Attorney Barry hindi tatakbo sa pagkasenador kahit one point five.
<laughs>
Eh, si ano nga, eh, itong congressman ba 'to, Wilbert Lee? 'Di ba siya yung nag-file kanina ng C O C? Nasa one point one siya, forty-six point six nine.
<chuckles>
'Di ba ito yung madalas nasa billboard na nakangisi, tama ba ako?
Yan yung yan yung nakikita sa natin sa napakaraming billboard sa N L E X, sa S L E X, sa Maynila.
Oo.
Wala sa Japan 'yan.
Mm, kaya nagulat akong tatakbo.
Kaya hindi nakikita kaya hindi nakikita ni Tokayo 'yan, eh, wala sa Japan.
Oo.
Pero dito puro billboard 'yan.
Hmm, siya siya yung 'pag nakikita ko yung billboard, hindi ko siya kilala personally, ah. Siya yung 'pag nakikita ko yung billboard habang nagda-drive ako, napapabungis-ngis din ako. 'Di ba? Kasi gano'n yung ano niya, eh, yung kanyang mga billboard.
Maganda yung ngisi, maganda yung ngisi, 'di ba?
Oo, maganda yung gising. Anyway, puntahan natin yung seryoso, baka marami nang naniniwala rito, may nagsasabi na Pulse Asia. Hindi talaga. <laughs> Eto in all seriousness, no, kung kayo maghahanap ng paniniwalaan na ano, na survey firm, dalawa lang naman talaga yung institusyon dyan, no?
<laughs>
Pulse Asia at saka S W S. The rest, they're still trying to establish their credibility, siguro, through body of work.
Hindi tatan
Pero let's see, di ba? Kaya, tsaka ingat kayo sa mga fly-by-night.
Kaya nga ta 'Yan, 'yan, 'yan. 'Yan yung itatanong ko sa'yo dahil binanggit mo kanina 'yan, eh. Sino ba yung mga fly by night?
Yung
Sino ba yung mga fly by night?
Um, um, alam ni ano yan eh, ni Prof Ronnie eh.
Ah, ah.
Would you like to do the honors?
<laughs> Pina pinahamak pa.
I I invoke my right against self-discrimination.
<laughs> Pina Pinahamak pa. <laughs>
Yun ba yung sinasabi ni Sen Edu na na joke, self-discrimination ba yun o
Mm.
Oo.
self-incrimination?
Ah, I invoke my right self self-discrimination sabi ni Mocha
Oy, self-incineration.
'Pag 'pag binanggit ko, yun yung self self-incineration at self-flagellation.
Uson.
Oo.
Ayan.
Uh, basta ano na yan. Hindi, medyo pinapatawa lang natin si ano, si Prof Ronnie. Eh, kasi usually ano yan eh, di ba? I suppose yung briefing niyo sa mga kandidato na nagsasubscribe sa inyo, eh ano yan, di ba? Medyo seryoso. Oo. Hindi niyo napapag-usapan yung point one. Imagine niyo, <laughs> you find yourself talking about the significance of a point one candidate. Oo.
Saka in fairness, ah, Prof Prof Tokayo, 'pag ikaw 'yan hindi ka binobola ni kuwan, eh, ni Christian.
Anyway.
Ako lang ang binobola niyan, pero 'pag ikaw hindi ka binobola. Kaya 'pag sinabi niyang credible ka 'no, credible talaga 'no.
Hindi.
Ako incredible lang ang trato sa'kin niyan, eh, pero sa'yo credible.
Totoo yun.
Nakita ko yung contrast, eh.
Hindi.
Palagay ko meron pang isang kadahilanan kung bakit point one, eh, kasi alam ng tao na kaladkarin si Sen Edu. Hindi binabayaran, eh, daming show pero hindi binabayaran, 'di ba?
Nako, grabe. Baka naman ma- marinig yan ng mga producers ng isang T V station na inaaraw-araw siya.
Oo, yung isa yung isa ngang T V station na bago parang mayaman, eh, 'di ba pangalan pa lang, eh.
Eh, mm.
Mayaman pero yung pi pinainom sa'king kape three in one.
Iyon, no?
Mas masusuka masusuka ka nun.
Pwede ba yun? Ah, ah, three in one ang pinainom? Anong, anong stasyon ba ito?
<laughs> Wag na baka <chuckles> Ha?
Marami bang pera yung pangalan?
Mayaman, eh, mayaman.
Ah, mayaman. Tapos three in one, ah. Hindi man lang ah, nagbigay ng drip coffee, no?
Buti pa dun sa dati mong istasyon, Christian, sa dati mong istasyon pwede ka pa mag-order ng Starbucks, 'di ba?
Hindi ako na nga ma
Ah, oo. Hindi, sa Facts First, medyo alaga naman yung si Senator Edu, no? Medyo, ano yan, inaalagaan ko yan. Hindi ko lang siya pinapaliguan ng salapi, pero may konting ano naman, pakimkim, no? Grabe naman manghula yung mga tao dito. Hindi, sa atin lang kasi advocacy natin yung ano, yung fair labor practice. Kung inaaraw-araw nyo si Sen Edu, ginagawa nyong co-host, bayaran nyo na. Bibihisan damit yan eh.
Okey na yun.
Dapat
Pare 'pag binabaya
Lalo kung nagkakaroon kayo ng maraming followers or viewers dahil sa kanya. Na pag hindi siya sumali sa episode, boring. Naku, Diyos ko po.
Okey na yun, 'pag binabayaran kasi 'Pag binabayaran kailangan sa Pwede kang sabihin pwede kang sabihan kung anong gagawin mo, anong sasabihin mo.
Oo, dapat siguro magtayo na ng part magtayo na ng party list.
Kung wala kang bayad pwede kang pasaway.
Hindi, may tinatawag naman na editorial independence eh. Alam naman dapat siya, no?
Oo.
Mm, dapat.
Sa may professional.
Magtatayo na ako ng Spar Spartacus Party List, 'no, party list ng mga alipin, mga slave na naghihimagsik laban sa Roma.
<chuckles> Oo.
Hmm, pwede ba, pwede ba yun?
Oo.
<chuckles>
Oo. Daming ano, no? Daming hugot, no? Hindi, ang
Ang dami.
Kanina nag kanina kanina nag
ginagawa namin, ina-articulate lang namin yung mga tampo ni Sen Edu.
Pinapasaya lang natin, eh, 'no? Kasi dati
Oo.
Eh, kanina nagbobola
Shogun siya, ngayon Spartacus na.
kanina nagbobolahan kami ni kuwan, eh, ni, ah, ni Professor Tocayo ng eighteen Brumaire ni Louis Bonaparte.
Ah.
Eh, ngayon naman, eh, nagbobolahan tayo sa kasaysayan.
Oh.
<snorts>
Hmm. Grabe, ang dami ng sumasa-, sumasapi sa advocacy, ah. No, baka mag-petition itong mga tao, no? Magkaroon ng ano, tawag doon yung online petition? Change dot org ba yun? Yung ganon? Online petition?
Oo, mas bagay
Ayan o, ayan o. Ito, ito, ito. Pag, teka lang ah, ah, sarap dito. Ipopost ko to kasi talagang sumarap yung pakiramdam ko rito, no? Love talaga ni Christian si Sir Edu. Pinaglaban niya. Ayan o. At least, ayan ah. Yan ang ebidensya.
Ako lang ang nakikipaglaban para sa inyong kausa. Oh. Sino magsasabi niyan, no?
Ah, makatarungang makatarungang wages, 'yan ba 'yan ba?
Na
'Yan ba yung pinaglalaban mo?
Oo. Kasi dati po akong unionista eh.
Oh.
Oo.
Ang Inquirer 'no?
Nakatatlong C B A negotiations po. Oo. Kaya alam ko na oo, union, union leader po tayo.
Union leader 'yan 'no? Oo.
So pinaglalaban natin ang karapatan ng bawat manggagawa. Ayan, oh. Kasama ron si Senator Edu.
Dapat binabayaran.
Binabayaran. Oh, di ba?
Maliban sa Facts First, ah, kasi yung Facts First ano ito, eh, ah, advocacy.
Hmm. Yan, oo. Okay, sige, punta.
At least may At least may at least ikaw ba Prof Tokayo, meron ka bang t-shirt ng Facts First?
Ha?
Meron ka bang mug ng Facts First?
Wala pa.
Meron ka bang itim at saka puting t-shirt ng Facts First?
O-order pa.
Oh, 'di ba?
Yung yung sinasabi mong Fred Perry, sino ba si Fred Perry?
<chuckles>
<laughs> Hindi, malayo si ano si Prof Ronnie pag nagkita kami niyan, yan. Ano yan?
Yan, yan.
Aaregluhin natin yan. Hmm. Anyway, baka sabihin niyo ba puro tayo kalokohan dito, nakaka <laughs> almost twenty minutes na tayo rito, no? <laughs> Okay guys, huwag kayong maniwala ron sa hindi naman tatakbo si ano, si Sen Edu. Pero totoong point one siya ngayon, pero insignificant yung change na yon. Pinapakita lang namin minsan yung ridiculous nature ng ibang mga kandidato na parang kulang sila sa self-awareness, no? Yung tipong humaharap sa salamin pero kumukuha sila ng advice sa tao sa salamin. Eh syempre hindi naman magsasabi ng iba yun eh. Diba? Kunwari, sinabi mo sa salamin, ang pogi mo, mananalo ka. Syempre yun yung babalik sa'yo, di ba? Ganun kasi yung pagtingin natin dyan eh. Anyway, hindi ko man sinasabing puro delulu, no?
Pero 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 alam ko eh, paminsan paminsan-minsan yung salamin kumokontra, eh.
Delusional. Hindi naman. <laughs> Demonyo na siguro yun pag kumontra.